Good day everyone, in this video, ituturo ko sa inyo kung paano natin malalaman kung may ulan bang dala ang parating na bagyong Crising. Ito guys ay ang windy dot com app na aking ginagamit sa pagtatrack ng bagyo or pag-check kung may mga parating bang uh, possible na malalakas na ulan. So dito guys, sa baba, i-play button lang natin yan. Or eh, dahil ang i-check natin ay ang ulan, so dito sa three lines, click natin. Tapos dito ay either sa clouds or rain and thunder. So sa clouds tayo mag-una. Yan. So ito yung rotation guys ng bagyo. Okay. Right, so i-play lang natin guys, ito play button. So yung may mga kulay yellow and red, so yan yung mga possible na build up ng ulan. Yan yung track ng kuan, tumatakbo yan, yung may rotation guys, yan yung bagyo or center, sentro ng bagyo. So yan guys, dito banda, yung sa place na ito na may mga pula. So yan yung may mga ulan, yan, malalakas na pag-ulan. Dito naman sa bandang sa baba, yung may mga dilaw, yan din yung yellow rainfall lang. Alright. Okay, so ganun lang pag-track or pag uh, reading dito sa windy dot com guys. So i-try naman natin, click natin ulit dito sa three lines, sa thunder naman tayo. Okay, balik lang natin. Alright. Tapos i-play ulit natin dito sa baba. So ayan guys, yan yung mga build up na yung may mga kulay dilaw and red. So yan yung mga possible na uulanin. Okay, habang ah, ito guys yung build up ng ano, ito malakas dito. Nagre-red na siya yung orange and red dito banda. Yan yung mga possible na ulan, yun oh, sixty-seven millimeter thunderstorm. Alright. Dito banda sa may northern Luzon. So sa February, ah, sa Friday. So dyan dadaan. So today ay sa bandang Visayas at saka Puerto Princesa ang medyo may ulan. At saka dito sa eastern portion. Ito sa may bandang Bicol. Kara, Caramoran. Right, kasi nandito malapit yung center. Ito yung center. Okay guys. So according naman sa PAGASA guys ay uh, ito din yung mga rain ano nila. I-flash ko dyan sa screen natin yung official na uh, pinalabas ng PAGASA, yung sa rainfall advisory nila. Okay, so pwede nating ilipat pa dito sa ano, dito ulit sa three lines na to. Tapos uh, rain and snow. Tapos dito naman tayo sa thunderstorm. Click natin. So ayan, balik natin sa pinakauna. So ito guys yung rotation. So pag i-play natin yan. Okay, so yan yung mga possible na magkakaroon ng ulan. Alright. Dito pa rin banda sa may northern yung uh, pinaka-apektado. <clears throat> Play natin ulit. Saka dito banda sa may Visayas. Saka dito sa eastern portion.
Okay guys, ganyan lang ang pag-read. Kung wala pa kayong apps nito ay download, download nyo lang sa App Store, windy dot com. Kaya balik natin sa wind. Okay. Tapos kung gusto niyo mang i-track guys, ito lang, click nyo lang yan. And ito, Hurricane Tracker, click nyo yan. Tapos ito, storm or depression. Right, wala tayo dyan. Ito. Dito tayo sa storm. So ayan. Yan yung magiging possible track niya. Okay, yan. Ito, today. The date is, uh, seventeen today. Tapos bukas, maaaring dito siya sa may, anong part to? Aparri, between Aparri and Kalayan, Kalayan Group of Island. And then sa Saturday, nasa lam-, lamampas na siya. At Sunday, dito na siya sa malapit sa may Hong Kong hanggang Monday. Okay. So, ganyan lang guys ang paggamit nitong, uh, windy dot com app. Ito ay, uh, based on my observation, kung nagbibigay naman siya ng accuracy sa pagdating sa mga pagtatrack ng bagyo or pag-ano ng ulan. Pero siyempre, ang i-visit pa rin natin ay yung official na report or for, uh, weather forecasting dito sa Pilipinas, ang PAGASA Weather Forecast. You can always visit your, their website. Sa YouTube, meron sila. Doon ako nag-check. Uh, kino-compare ko yung, uh, nakikita ko dito at saka doon sa kanila. Kasi siyempre, doon pa rin tayo mabase doon sa mga legit na. Ito ay parang basihan lang natin. Advance na, uh, makikita. Alright? Kasi dito in one week ay mapipredict mo na or magbibigay na siya ng prediction. Okay, thank you guys for watching, and, uh, you can check my other video about, uh, how to use or paano i paano gamitin ang windy dot com app. And also my other videos you can watch. Thank you for watching and please subscribe to our channel. Click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated pag meron kaming mga bagong upload. Thank you and have a good day everyone.